Ugs, ayan guys. <laughs> Eh nagpapalakasan pala kami dito ngayon ng bomba. <laughs> Ayan yung tropa natin oh. Grabe, naka H2R siya guys. Oh man, grabe, naglalabanan kami ng pagandahan dito ng big bike. <laughs> Taan nga natin siya na itong lightning blue natin na Ducati. <laughs> Yan guys, oh. Ugs, grabe. Eh, mas maganda pa rin talaga itong Ducati natin. Ayan oh, grabe guys, oh, tignan nyo yung itsura. Oh man, <laughs> para pala yung shark. <laughs> Eh ayan nga pala yung bago kong bili na big bike. <laughs> Ayan yung Ducati na lightning blue. Yan guys, <laughs> eh nandito pa yung isang nating tropa guys. Oh man, ano, grabe, ang ganda naman ng motor niya. <laughs> Eh mag-iikot nga pala ulit tayo dito sa Motor Rush. <laughs> Pero bago yon, eh like mo muna tong video at huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Ayan guys, eh may bagong update nga pala itong Motor Rush GP natin dito guys. Eh itatry pala natin laruin yung bago nilang pa-games dito guys. Ayun oh, yung mga umiilaw. <laughs> Ay i-check nga natin kung maganda ba yung laro nila guys. <laughs> Kaya i-like mo na yung video at mag-subscribe ka na para masimulan na natin. <laughs> Oh man. Ayan guys, ito nga pala yung gagamitin nating motor sa ngayon guys. Itong bagong bili natin na big bike na Ducati. Hindi pa kasi natin to natatry sa rides. Tara tara, let's go. May mga bagong naka-display dito na motor guys. Ayan oh. Ugs, tignan nga natin kung magaganda ba to guys. <laughs> Teka, ano yung mga nandito na motor guys? What? <laughs> Nakikita nyo ba itong mga bagong motor dito guys? Ayan oh. Oh man, ang gaganda guys. <laughs> Eh, Ducati rin pala to guys. What? <laughs> Grabe naman ang ganda. Ugs, oh man, tingnan mo yung Hayabusa dito guys. <laughs> Eh, naka-extend na pala yung ano neto. Ayan oh, yung swing arm niya guys. Oh man, pinaganda pa pala nila lalo itong Hayabusa guys. Eh, siguro sobrang bilis na rin neto at napakamahal. Andito pa yung HD4 na BMW guys. What? <laughs> Oh man, ang ganda-ganda. <laughs> Kaya maglalaro tayo dito sa Motor Rush. You know, may bago silang update dito guys. Try nga natin laruin to guys. Tara tara, let's go. You know, eh kailangan pala may kalaro tayo. Try natin to laruin. Baka sakaling manalo tayo. Eh makikipag-race pala tayo <laughs> dito guys. Tara tara. Ugs, grabe. Buti na lang itong Ducati yung binili natin guys. <laughs> You know, eh mag-race lang tayo dito. Wait, may arrow guys. Eh kailangan pala natin daanan yung checkpoint dito. Let's go, bilisan pa natin. <laughs> Eh, para manalo tayo at mabilis tayo matapos at makapunta sa finish line. Oh man, ayan oh. Ops, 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 ops. Dito pala tayo dadaan. Babanking tayo guys. Ayan oh, oh man. Galingan natin sa pag-rides dito guys <laughs> para manalo tayo. Baka sakali may papremyo sila dito. <laughs> Check nyo guys, ang ganda ng motor natin. <laughs> Oops, grabe, ang astig. Yan oh. Oh man.
Nakikita nyo yan guys, ang ganda ng motor natin, oh. Sa dalawa yung tambucho niya. <laughs> Tara, tara, makikipag-race pa tayo dito, what? Let's go! Oops, may checkpoint. Eh, kailangan pala natin iwasan yung mga sasakyan dito. Eh, kailangan hindi tayo masisemplang. <laughs> Malapit na tayo guys. Eh, nakikita nyo ba to? Yun na, malapit na yung finish line. <laughs> Tara, tara. Yun guys, malapit na tayo matapos dito sa race na to guys. <laughs> Yan oh. Eh, tingnan nyo pala yung Ducati natin guys na lightning blue. Ang ganda. <laughs> Teka, what? Eh, bawal pala tayo dito masemplang kasi pag nasemplang tayo, eh, uulit tayo sa umpisa. <laughs> Oh, man. Teka, nakikita nyo ba yun guys? Ayun oh, mayroon dong diamonds. Let's go. Yan oh, nakikita nyo guys, ano to? Nagkaroon tayo ng mga badge. <laughs> Grabe, ang galing. Oh, <laughs> dumadami yung badge natin guys. Eh, meron pala tayong reward na nakuha <laughs> guys. Eh, sana bigyan tayo ng bagong big bike guys. <laughs> Yun, dito guys, may checkpoint dito. <laughs> Eh, dito pala yung daan. Eh, tara, tara. Eh, magta-top speed tayo. Grabe, dumami na yung mga bahay dito guys. <laughs> Eh, nagkaroon na ng mga bahay. Oh, man. <laughs> Ang astig. Yan oh. Eh, bibili kaya ako ng bahay dito guys. Parang gusto ko bumili ng bahay dito ah. <laughs> Tara, tara, let's go. Buti na lang wala na masyado mga sasakyan dito guys. Ayan oh. Puro checkpoint na lang dito guys. So, what oh man. <laughs> Teka, asa na tayo guys? May bagong lugar pala dito sa Motor Rush. <laughs> Lumagpas tayo guys. Baka mamaya maano tayo dito. <laughs> Kailangan natin pala bumalik dito. Kailangan natin daanan yung checkpoint guys. Para hindi tayo mulit sa umpisa. Yun oh, may magandang bahay dito guys. Oh man. Yun. What? <laughs> Yun, nakompleto na rin natin sa wakas. <laughs> Ang gastig. Ayan oh, sa bagong bahay natin guys. Oh man. Eh, siguro sa atin na to guys. <laughs> Ang astig. Yan oh, yung completed the quest. Oh man. Eh, siguro sa atin na tong bahay na to <laughs> guys. Sa wakas, nagkaroon na rin tayo ng bahay dito guys. Ayan oh. Grabe yan, sir. Ang astig oh. Eh, sa atin na ata to guys. Yan oh, baka sana pwede tayo makapasok. What? <laughs> Oh man, nagkaroon na tayo ng bahay. <laughs> Let's go. Meron na tayong bagong bahay dito guys. Oh, papapuntahin ko kaya dito si Dave. <laughs> Tara, tara. <laughs> Yun ang ganda ng bagong bahay natin guys. What? Meron na akong bahay sa wakas dito guys. Eh, makakapag-relax-relax na din ako. Let's go. <laughs> Eh, tara, tara. Kunin pala natin yung motor natin. <laughs> Yan o, dito yung motor natin guys. Oh, ang astig. <laughs> Tara, tara. What? Ang astig. <laughs> Let's go. Meron na rin tayong bahay sa wakas. Meron pang swimming pool. <laughs> Kaso nga lang, <laughs> yung swimming pool nagyayelo. <laughs> Sobrang lamig kasi dito guys. Kaya nagyayelo yung swimming pool dito. Ayan o, hindi tayo makalangoy-langoy. <laughs> Kailangan pa natin itong tunawin. Kaya antayin na lang natin sumikat yung araw. Sobrang lamig kasi ngayon guys.
Oh man, kailangan natin makipag-race para makomplete na natin yung mission. <laughs> Let's go. Kailangan pala natin bilisan kasi may oras pala to. Tara tara, kaya natin to guys. Yun guys, nakikita ko na yung finish line. <laughs> Let's go. Ayan o, mauna na tayo sa wakas. Wait, teka. Parang hindi pa rin natin na ano to guys. Kailangan natin ulitin.
A few moments later.
Ayun guys, hindi pala natin natapos yung race kasi hindi tayo umabot sa oras. Eh, kailangan kasi may oras dun na kailangan mo matapos yung race. Eh, ulitin na lang natin yung race at gagalingan natin. <laughs> Let's go! Para matapos na din natin tong mission dito sa Motor Rush. Ay, teka, meron nagmomotor dito ah. Ayun oh, what? Sino to? Eh, mukhang kakilala ko to ah. Hey Dave! Si Idol Dave ata to. <laughs> Oy Dave, andito ka rin pala. Anong ginagawa mo dito? <laughs>
Uy, Boyimbo, ito nagpapadulas ako ng ninja.
What? Eh, nagmi-mission ka rin ba dito?
Uy, di ako nagmi-mission, samahan na lang kita.
What? Eh, nagmi-mission kasi ako dito. Eh, nakakuha pala ako dito ng bahay. Eh, kailangan ko kasi ng kasama dito sa race para matapos ko na yung mission ko.
O sige, sige, gagamitin ko ninja ko.
O, sige, sige daw guys. Eh, tara, tara. Eh, gagamitin pala natin tong Ducati natin na Lightning Blue. <laughs> Ayan o. Ang astig. Ayan o, nakita mo na ba to?
Yak, mas mabilis pa motor ko sa'yo eh.
What? Eh, ano ba yung motor mo?
Ninja Kawasaki Ninja H2R.
What? H2R lang pala yan eh. Eh sige, sige, tara, mag-race na tayong dalawa. Ano, naririnig mo ba yan? Eh, ang ganda-ganda niyan.
Let's go!
Ayan, eh, kailangan pala natin matapos to ng 110 seconds lang <laughs> para matapos natin yung mission.
Yay! 110?
Oo. Eh, bilisan natin yung pagdodrive. Turuan mo naman ako dito.
Ito, tignan mo to ah. Eto na.
What? Eh, kaya ko din yan. <laughs>
Hindi mo kaya yan. Ninja lang ang may kaya nun.
Ayan, oh, oh, oh. Ano, wiwili ako. What? Nauna na tayo ni Dave guys. No mean. Eh, bibilisan natin. Let's go. Mukhang hindi ata tayo abot dun sa mission. What? Anyari sa'yo?
Umangga ako, Boyimbo.
What? Bumangga ka. Bilisan natin, Dave. Ayun na yung finish line. No, nakikita ko na. <laughs>
Ako din, pakita kitang wheelie.
Eh, tara tara, ako din. Magwiwili ako. <laughs> Grabe, nagwili tayong dalawa. <laughs> Ayun guys, sa wakas natapos na rin namin yung mission. Eh, buti nga pala, eh, nakita natin dito si Idol Dave. <laughs> Ayan siya guys, oh. Yan dito pala yung motor niya na CBR na maganda. <laughs> Grabe. Eh, yayain kaya natin to si Dave dun sa bago nating bahay. Ayan oh. Ay Dave, eh, gusto mo ba makita yung bago kong bahay dito? Eh, may napanalunan kasi akong bahay dito. <laughs>
Wow, bahay. Sige, malayo ba yun?
Oo, malayo yun. Pero puntahan natin, nakamotor naman tayo. <laughs>
Tara, tara.
Ayun guys, eh pupunta pala kami dun sa bago kong bahay. Ayun si Dave, oh, nauna na siya sa atin. Iniwanan niya na tayo. Oh man, sobrang bilis kasi ng sasakyan niya, ay ng motor niya. <laughs> Teka, babanking lang tayo dito guys. Ayan oh, banking yan. Eh, tara tara. Hoy Dave, asan ka na?
Boy, dito ako sa likod mo. Unahan kita dyan. Tignan mo lang ha.
What? Nandun siya sa likuran natin guys. Malapit na pala kami dito ni Dave. Dun sa bahay ko. <laughs> Ayan siya guys. So nasa likuran na natin siya. Yan guys, malapit na kami. Eh nakikita ko na pala yung bahay ko dito guys. So ayan oh, yung mansion. <laughs> Yan oh, eto nga pala yung bahay ko guys. <laughs> Oy Dave, lumagpas ka na. Eh, dito yung bahay ko. <laughs>
Uy, ang ganda ng bahay mo naman.
Yan oh, <laughs> oh, ang astig niyan eh, malaki yan. <laughs> Eh tara tara, pasok ka dito. <laughs> Ayan oh, nakapasok ako dito. <laughs> Oh, ang ganda ng bahay ko no.
Wow, napakastig. Kaso nga lang, walang pagkain.
What? Hindi pa kasi ako nakapag-grocery. <laughs> Yan oh. Eh dito na yung bahay ko. Eh ikaw, asan ba yung bahay mo? Wala kang bahay. <laughs>
Meron sa dulo. Papakita ko sa'yo sa susunod.
Yan oh. Eh dito meron pala akong swimming pool. Eh hindi pala tayo makapag-swimming dito kasi naging yelo yung tubig. <laughs> Yan oh.
What? Bakit naging yelo yung tubig?
Eh syempre sobrang lamig dito. Eh nandito yung mga snow-snow eh.
O sige sige, tayin mo ako dyan. Kukunin ko yung motor ko.
Ayun guys, eh, kukunin lang namin yung motor namin guys. <laughs> Ayun guys, ay napakita na rin natin sa wakas kay Dave yung napanalunan natin na bahay. Ayan oh, eh, ang ganda-ganda dito guys. Tapos ang lawak pa. Tapos meron pa tayong swimming pool. <laughs> Eh dito ko na pala tatapusin tong video natin guys. Eh kung umabot ka dito hanggang sa dulo ng video natin, eh i-like mo na din tong video. Tapos mag-subscribe ka na din. <laughs> Eh para marami pa tayong makuha mga rewards dito guys. <laughs> Anong nangyari kay Dave?
Let's go!
<laughs>
Subscribe!
Ano nangyari sa iyo? Bakit ka lumulutang? Takbo, naging multo na si Dave.
Eto.
<laughs> Ha?